Akalain niyo bang pwedeng-pwede pala tayong gumawa ng homemade cookies gamit ang kawali? Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano kayo makakapagluto ng paborito ng mga bata na cookies na kawali lang ang gamit. Simulan na agad natin. Dito sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng isang bar ng margarine. Premium margarine to guys, kaya parang butter ang itsura nito. Pero margarine talaga yan. Pwede naman po kayong gumamit ng butter kung yan po ang available dyan sa inyo. Kailangan po ay nasa room temperature lang itong margarine natin para po malambot na malambot na ito kapag gagamitin na natin. Isunod na natin dito ang half cup ng segundang asukal at half cup ng white sugar. Adjust-adjust na lang kayo sa amount ng asukal na ilalagay nyo po dito. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa mag-combine ng maigi ang asukal at margarine. Kapag nahalo ng maigi ay magdadagdag tayo dyan ng isang pirasong itlog. Large size egg po ang ginamit natin dito. At isunod na natin dito ang one tablespoon ng vanilla extract. For extrang bango at flavor dito sa ating gagawing cookies. Haluin natin itong muli hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients. Ilalagay na din po pala natin dito sa mixture ang one teaspoon ng baking soda at half teaspoon ng asin. Naglalagay tayo ng baking soda dito sa ating mixture para po maging chewy ang magagawa nating cookies. At asin para naman mabalanse natin ang tamis nito. Kapag naging ganito na ang consistency ng ating mixture, yung tipong napaka-smooth na at mabilis na lalaglag sa spatula, ay pwede na nating ilagay dito ang one and a half cup ng all-purpose flour. Haluin hanggang sa magmix ng maigi ang mixture at ang harina. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video na ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong ginagawa nating cookies, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng So Delicious Cookies. Maraming salamat po! Kapag po naging dough na ang ating mixture na hinahalo-halo at napapansin nyo na wala ng buo-buong harina dito, pwede na nating ilagay itong isang pack ng chocolate chips. sixty pesos ko lang po nabili yan guys. Unbranded kasi kaya mura lang. Pero kung medyo nakakaangat-angat kayo sa buhay, pwede naman po dito yung branded na chocolate chips para mas masarap. Haluin lang natin ito sa huling pagkakataon para sumama ng maigi ang chocolate chips dito sa ating dough. Yan guys, okay na itong ating cookie mixture. Kailangan muna natin itong ilagay sa freezer ng isang oras para mas maging matigas ang ating dough. Balikan natin ito after ng isang oras. After ng one hour sa freezer, ay ito na yung cookie mixture natin. Tumigas na yan at pwedeng-pwede nang i-mold. Bali dito guys ay kukuha lang kayo ng gusto ninyong amount ng cookie mixture. At saka natin yung bibilugin gamit ang ating malilinis na mga kamay. Hanggang ma-form na natin ito ng pabilog. Medyo bilis-bilisan lang natin ang pagmumold nito dahil mabilis lang din po kasing lumambot ang ating dough. Yan guys, nakagawa tayo dito ng twelve large size na cookie mixture. Ang next natin gagawin ay palalamigin ulit natin ito sa freezer hanggang sa maging gabato na ito sa tigas. Lagay lang natin ito ng magdamag sa freezer. O kung di po kayo makapag-antay, three to four hours ay pwedeng-pwede na po.
After ng magdamag na pagpapatigas sa freezer, ay eto na yung mga cookie dough natin. Kapag ganito na ang mixture, ay pwedeng pwede na natin itong lutuin. Bali dito guys ay gagamit tayo ng non-stick pan sa pagluluto. Painitin lang muna natin ang kawali dito. Nakaset ang apoy natin dyan sa pinakamababang apoy po lamang. Yung tipong mamamatay-matay na yung apoy, ganun po dapat. Ito po ay para maluto natin ng maayos ang ating cookies. Kapag kasi nilaksan ng apoy, ang tendency ay sunog na yung ilalim pero yung ibabaw ay nananatiling frozen ang dough. Kaya slow cooking lang po ang dapat natin gawin dito. Ilagay na natin dito yung frozen na cookie mixture at saka takpan. Kailangan po ay hiwa-hiwalay ang paglalagay natin dito para po kapag natunaw na ang dough ay hindi ito masyadong magdikit-dikit. Lulutuin lang natin ng fifteen minutes itong ating cookies hanggang sa tuluyan ng mag-melt down yung dough at maluto na din ang ibabaw nito. Medyo time consuming lang ang pagluluto nito guys, pero worth it naman po kapag naluto na natin ito. After ng fifteen minutes na pagluluto nito, makikita ninyo dito na naluto na ng tuluyan ang dough natin sa kawali. Maaari na po natin yang hanguin. Sa paghahango nito guys, medyo ingat-ingat lang tayo dito. Sobrang lambot po kasi nito dahil mainit pa at bagong luto. Pero kapag po nalamigan na ang mga cookies, doon pa lang ito magiging matigas. Kapag nahango na, ay palamigin lang natin ito ng thirty minutes hanggang mag-completely cool down na ang mga ito. And once lumamig na ang lahat, ay ready ready na nating iserve itong homemade cookies na niluto sa kawali. O di ba guys, hindi nyo na kailangan pang magkaroon ng oven para lang makagawa ng masarap na tinapay na ito. Tiyak akong sold out sa mga anak ninyo itong ubod ng sarap na cookies natin. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!